Hindi na tayo takot makipagbanggaan. Ang problema, wala tayong sapat na barkong ipangbabangga laban sa China Coast Guard na to. Kaya napapanahon na raw para bumuo ng sariling Philippine Maritime Militia. Oo, tama kayo nang narinig. Kailangan na ng Pilipinas gumawa ng sariling barkong ipanglalaban sa mga Intsik. Imbis raw kasi na bumili tayo ng barko mula sa South Korea o Japan, bakit hindi na lang raw gumawa ng sariling barko, di ba? Hamak na mas matibay naman ang gawang Pilipino kumpara mo sa made in China.
Ang pinaka-importante talaga, gumawa tayo ng sarili nating barko. Kasi lahat ng ginagamit natin assets ngayon, ng Philippine Navy, uh, Philippine Coast Guard, either galing yan sa South Korea o of course sa Coast Guard galing Japan.
Kilala ang shipbuilding industry sa Pilipinas na nag-e-export ng gahiganting mga barko. Imbis raw na ibenta to sa ibang bansa, bakit hindi na lang raw gobyerno ang bumili? Mas madali raw tayong makakabuo ng puwersang may pangtatapat sa banggaan sa mga Chinese.
Pero ngayon, sa basihan nga ng Comprehensive Archipelagic Defense Concept, papalakasin natin yung hukbong dagat natin. And the best way na palakang palakasin natin ang hukbong dagat natin eh, is of course, industry. Build up our national industries, lalo na sa larangan ng shipbuilding.
Kung walang intensyon ang China gerahin ang Pilipinas, uubusin naman ng China ang lahat ng barko ng Philippine Coast Guard sa pamamagitan ng pagbabangga dito. Dahil dyan, hihina at mauubusan tayo ng puwersang pandagat. Kaya imbis raw na iharap ang mamahaling barkong tulad ng B R P Teresa Magbanua, mga mumurahing barko na lang na gawang Pilipino ang ipangbabangga sa mga Chinese.
Oo, kasi talagang gigil na gigil siya sa ating Pangulo eh. Kasi talaga yung pagpalaga ng ating Pangulo, nagulat din sila eh. Uh, yung speech niya sa ASEAN uh, Summit last year, no, sa Jakarta. Then of course, recently yung speech niya sa Singapore, sa Shangri-La Dialogue. Nagugulat sila talaga sa pag-assert ng ating presidente ng ating maritime entitlement sa West Philippine Sea.
Sakto raw yung mga A F P reservists na ipadala gamit ang Philippine Maritime Militia sa West Philippine Sea. Bakit yung China, hindi naman mangingisda ang sakay ng Chinese Maritime Militia nila ha? Mga sundalo rin yan. Pupwede raw mga reservists na ng A F P ang isabak dito para just in case na magkaputukan, may alam tayo sa pakikipaglaban.
Preparation should start immediately, no? Kasi hindi natin alam, lalo na ngayon, nowadays, ang gera will be by missiles, by drones, no? We call it cyber warfare or destroying the internet, you know? Kaya kailangan i-recruit din natin yung mga mga internet uh, specialists.
Mahaba pa raw ang labanan dyan sa West Philippine Sea. Patigasan ng mukha yan. Kaya kung mapapanatili natin ang presensya dyan sa ating mga teritoryo, China na raw ang mananawa dyan pagdating ng panahon. Napakagandang ideya ng Philippine Maritime Militia. Banggaan kung banggaan, wasakan kung wasakan ng barko. Kayo, pabor ba kayo dito tapos mga A F P reservists ang ipapadala? Ikomento sa baba ang inyong saloobin.